Guys, ngayon ay magluto po tayo ng tamban. Ito po ang sa Ilonggo, ang tawag sa amin ay tuloy. Yan na po, nahugasan ko na po yan. Ito po ang ating kamatis, onion at saka garlic. Tara guys, maghiwa na tayo ng ating onion, garlic at tomato. Ang sarap nito guys. Nasubukan na ba nyo ito guys sa pagluto ng tamban? Ganyanin lang natin guys sa paghiwa ang ating kamatis. Slice na maliit. Yan. Masarap kasi kung dami ang tomato guys. Yan, ganyanin lang natin guys. Oh, na maliit lahat. Ang kamatis na ano guys, ang gamit ko guys ay cherry tomato. Kasi madami guys. Kana kahapon ang harvest ko. Yan, ilagay ko guys. Yan, ito guys ay lagyan natin ng asin ng ating tamban. Tuloy. Ang tuloy. At saka iprito natin guys. Yan, kunin na natin guys ang ating isda guys. Yan, ilagay ko na guys ang aking onion. Igisa-gisa natin guys. Isunod na din natin ang ating garlic. Garlic, garlic guys. Ang bango. Subukan nyo ba ito guys sa pagluto ang tulingan na lagyan ng tomato. Tomato. Lagay ko na din ang aking kamatis. Ang ating tomato cherry. Ah, may isa na hindi na ano guys. Hindi siya nag buo siya guys, buo. <laughs> Naglagay ako ng asin. Lagyan natin ng asin guys. Tapos black pepper. Lagyan natin ng black pepper guys. Yan. Igisa natin. I-mix-mix natin para mag-ano siya guys. Yan. Ang sarap, ang bango guys.
Mapawaw naman kita ni sa ano, sa unli rice. Yan, tapos guys, maglagay ako ng konting tubig. Lagyan natin ng konting tubig guys. Para maano ang ating tomato. Maluto din siya guys. Madurog-durog. Madurog-durog ang puso mo. Ang bango-bango. Tapos guys, maglagay ako ng asukal. Lagyan natin ng asukal guys. Dala to, ay dala to. Butang na to. Tapos maglagay ako ng Ajinomoto. Bitchin. Ang tawag sa amin kay bitchin. Yan. Ang sarap. Sarap guys. Tikman natin guys. Mm. Kunting asin. At saka black pepper. I-mix lang natin. Ilagay na natin ang ating pritong isda na tamban. Oh, nag ano siya guys. Yan, okay lang yan guys. Lagyan natin sauce sa taas. Subukan nyo guys. Ang sarap nito guys. Sobrang sarap. Mapadami ka ng rice. Diba guys? Tapos maglagay ako ng kunting uh, vinegar. Kasi kung hindi maubos ang ating ano guys, ang ating ulam, hindi siya madali ma
Mommy, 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 mommy.
mapanis. Yan.
Mommy, mommy, mommy.
Yan, ito po ay luto na po ang ating ulam guys. I-close na natin ang ating stove. Bye-bye. Tara kain po tayo.